Mel Tianco, emosyonal nang iulat ang pagpanaw ni Mike Enriquez. Ating alamin. Mel Tianco, emosyonal nang iniulat ang pagpanaw ni Mike Enriquez. Nakiluha ang publiko sa news anchor na si Mel Tianco na naging emosyonal habang ibinabalita sa 24 Oras ang pagpanaw ng kaibigan at katrabaho na si Mike Enriquez. Umaralgal ang boses ni Mel Tianco nang banggitin ang pangalan ni Mike at kinailangan pa niyang ulitin ito. Nakuha rin sa kamera na napahawak sa noo si Mel. Pero, imbis na bumigay sa emotion, idiniretso ni Mel Tianco ang pag-ulat ukol sa paglisan ng batikang broadcaster. Once again, rest in peace. Condolences to the family. Ano ang masasabi niyo rito? I-comment nyo lang sa ating comment box. At huwag kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe, and click the notification bell para update kayo sa ating mga vlogs and updates. Thank you!